Ang kalapati. Ayun o. Hindi gumagalaw. Tatakmayin natin. Ayan na, ayan na. <clears throat> Kawawa na. Ayan o. Tinakma natin. Kawawa naman, oh. Oh. Kalapati, dinadakma lang rito. Basang-basa. Kawawa. Malaki na yung tubo ng punla nyo, pare, ah. Ilang linggo na?
Nung Martes pa lang simula namin yan.
Oo. Oh.
Yung Martes tanim naman yan.
Ah, marami, oh. Naka, ano. Maganda yung pagkakatubo. May pandilig pati. Dalawa, isa, dalawa, isa. Ganda. Isang linggo, mag-uumpisa na yan. Ayan, patay na yung damo. Oo. Oo.
So may makuha tubig.
Eh, wala na yan pagka ano,
Babuk ba?
tag-araw.
Hindi, ano na yun eh. Ilang buwan lang naman yung itatanim mo ano eh. Isa't kalahating buwan rin lang.
Oo. Banlawan ko pababa. May nakapunla na sila, oh. Mabilis ang gawa. Kailan lang, oh. May plastic na. Oo. Basta nakatutok sa ano, sa andito lang, ayan lang yung kubo nila, oh. Tingnan mo naman tubig, malakas pa, oh.
Ha? Baka makarating ka ng Amerika. Maraming chicks doon na ba? Oh, eto ah. Eh, ang mga nandito mga African.
Napapanood kita, pinanood ka namin ni Kuya Oliver eh.
Di nga.
Oo nga.
Follow mo na diretso. Hindi mo pa na-follow. Like and share.
Mamaya, papanoodin kita.
Eh, ang ano ko, ang subscriber ko mga African ah, baka makakuha ka ng chicks ron.
African dito.
<laughs> Ano ba?
Ren.
Papayag ka ba? African?
Dito.
Naku po, puta. Hindi naman African dito, masyadong mahirapan ka man.
Pagka nakita mo man, follow ko na.
Oo. Kasi pagka lumagpas pa, hindi ka makapalo eh. Yeah.
Ay, ikaw, papaluin yan.
Pambilisan eh. Oh, may plastic oh. May ano na, may paupo. Triple. Mga kasamahan natin sa Nueva Ecija, oh. Marami tayong kaibigan dyan. Malawak. Ano? Andito na tayo sa ano, sa paanan ng bundok. Boundary ng Teresa, Binangonan. Ay.
Kuya, vlog niyo na agree na yun ah.
Alin?
Ayun, na agree.
Eh, pwede naman ikaw nagtuturo ka pa eh.
Ayoko.
Ano bang hinahanap mo? African o ano?
Ito mo, nitoy.
Nito.
Ang ano ko lang din nung ano, matamis ang melon mo.
Eh, yung iba nasarapan. Eh, meron naman hindi eh, gusto talaga iba siguro yung gusto niyang hinahanap, yung matamis na matamis. Ano eh?
Sukal.
Oo.
Tag-araw.
Tama lang 'yon.
Tag-araw yun.
Yung lasa, yung ano eh, ewan ko, eh, kanya-kanya panlasa man yan eh.
Sa tag-araw. Makakatikim siya.
Matamis na may kasamang lutong, yun ang masarap. Kinakanalan. Ay, tubig.